Good morning, good afternoon, good evening around the world. Eto, nawala-wala pa kami. Ito lang pala ang benta nila. Ayan, oh, daisy. Daisy, daisy. Ayan, mga ornaments pala. Diyos ko, ito lang pala yung hinanap tong apam ko na to. Ayan, ganda yun, oh. Yan, mga umbrella, mga ano. Ayan ang mga benta nila, halaman na ano. 3 for 10, 4, apat na supot for 740. Hindi natutubo siguro ito, ano. Nawala yung ganyan ko eh. Ayan guys, <laughs> ito lang hinanap namin. O, ayan oh. Hanggang dun. Ganito lang naman palang benta nila. Ano ba itong apam ko na to? Ayan, mga butterfly pang display. Pang display guys. O, di ba? Ayan o. Nasaan na si Apam? Ay, ayan. Magkano ba isa? Maganda ito pang hanging basket guys. 250 each. Pag bibili ka ng tatlo, ay sais. Oh, ayan. Ayan guys. Ito lang ang benta nila. Ay, Diyos ko. Ayan yung gusto ko. Kaya lang, oh, ang mahal. Ano, 3,000. Six, hindi, 4,000 kasi 60 pounds. Ayan, oh. Ito ba'y hanging basket? Ito yung gusto ko pag hanging basket ito. Ay, isang ano. Ayan, guys. Tapos yung mga nyog-nyog na yan. Yan lang pala. Ito lang pala ang mga benta. Ay, Diyos ko, datong apam ko na to. Ayun, oh. 3 for 10. Ang lamig, ang sakit yung paa ko. Tapos mga pots. Mga pots ang benta nila. Ayan, oh. Kung nagpunta na sa labas si Apam. Ayan ang mga benta-benta nila. Ayan guys. Bibili tayo pang hanging basket. Oh, ayan oh. Pang hanging basket. Pag hanging basket ang gusto ko. Nasaan na si Apam? Ayun. Ay, meron ako yun. Nagbulaklak ng puti. Binigay ni Fe sa akin. Ano bang bibilhin natin dito? Halos meron na ako. So, like and share, guys. Like and share.